Oh, doon ka, idol. Oh. Ay, mga driver, mga ka-inspire, oh. <laughs> Oh, Dre, padyakan nyo na, Dre. <laughs> Grabe yung mga driver, mga ka-inspire, oh.
Ano? Ako pala driver dito.
Ito yung ano, ito yung timon, manubila.
Ah, ayan po. Akala ko ito eh.
<laughs> Ayan, mga ka-inspire, tingnan <laughs> ninyo yung kasama ko. <laughs> Oh, ayan, tingnan niyo sila, oh. Oh, <laughs> naka-Ferrari kami. <laughs> Oh, kumaway kayo, kumaway kayo. <laughs> Ang sarap-sarap, guys. <laughs> Oh, tingnan niyo naman, oh. Ang sarap ng buhay ng dalawa. Hindi nila alam mas masarap buhay ko, hindi ako nagpapadyak. <laughs> Hindi nila alam mas masarap ang buhay ko kasi.
Malusaw ang kinain nito.
<laughs> Ang sarap, guys. Wala pa naman tayong 5 minuto, no?
Pwede mag-dive dyan, oh.
Oh, pwede yan.
Ang lalim, no?
Sabi ko,
Videoan mo ko.
Oh.
Hindi kaya sumubsob? Hindi kaya kayo sumubsob? Eh. Huwag mo iwan.
Ang lalim.
Oh, yan, naka-video yan. O yan.
Hello.
Magsalita ka.
Hello.
Tumingin ka sa camera.
Mga katubre. <laughs> Ito kami, doble-doble.
Uy, uy, babangga na.
Ito. Nag-enjoy muna day off.
Enjoy mo na yun. Kasi
kasama ang tropa.
Sobra na.
Oh,
Tumana, tumana yung driver.
Wala na yung driver. Ayun na. Sige, inspire, ayun na.
Kaibigan, maligo ka, kaibigan.
Mamaya na ko.
Ayaw niya. Masira yung skin niya eh. Masira ang skin nila eh. Yung skin, skinless.
Oh, yan, dahan-dahan lang. Yan. Yun. Grabe ha. Nasimplang yung kaibigan namin. Ang grabe ha, idol.
Ay,
Idol, mababangga ka na, idol. Ayan, idol. Grabe.
Babad ka muna dyan, pwede naman eh.
Oh.
Sarap tubig, no?
Hello. How's your ride? Good? No, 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 no. Yes, we are from Philippines. Oh, say hi from Philippines. Oh.